Sa araw po na ito, matutunghayan natin ang isang kwento ng pag-asa mula sa isang pamilya na nakaranas ng isang kakaibang pagsubok. So let us all welcome the Pring family.
Magandang araw po. Ako po si Mika Pring, eighteen years old po, at sila po yung aking mga magulang. Siya po yung aking nanay, si Mommy Mitch, and siya po yung aking tatay na si Daddy Paul po. So, nag-start po nun, ah, nag-start po yun kasi ako po lagi po akong natatakot. Lagi din po akong nakakaranas ng lungkot. And kapag may time po na kapag malakas na po yung hangin or may nara- may naririnig po akong tunog na hindi ko alam kung saan nanggaling or maybe tunog na basta po maingay, agad-agad po akong matatakot. Parang yun po yung nagtitrigger po sa akin. Then yung magiging reaction po nun ng body ko is nahihirapan po akong huminga, nanginginig po yung kamay ko, namamawis po ako ng malamig, then nagwi-weaken din po yung paa ko.
Okay. So, kailan yung pinakamatinding pag-atake nung ganong nararamdaman mo?
Mas lalo po yung nagrabe nung pong, ah, nag-pandemic na po kasi nakulong po ako sa bahay. Sabi ko nga po kanina, wala naman po akong kapatid, wala rin po akong pinsan sa side po ni daddy ko. Parang nagso-social media ka pa, kung ano-ano pa yung na- nababasa and nakikita mo sa social media, yung mga namamatay, yung mga nagkaka-COVID.
Mm.
So marak-, malaki din po yung factor sa situation ko na doon na nag-start yung nagka-depression ka, nagka-anxiety ka, mas lumala yung panic attack mo. Pag gu-, gusto kong umiyak, sa banyo po ako nagkukulong.
Mm.
Tapos, ah, nung time po na yon, hindi ko po na-lock yung C R.
Oo.
Siguro po matagal na din po ako sa C R, nagtataka po sila. So parang pinuntahan po ako ng mama ko, sakto hindi ko po na-lock, nakabukas pala, hindi po siya nakalock. So ginan-, binuksan niya po yung banyo, nakita niya ako, umiiyak ako.
Mm.
So, na paano ka? Bakit ka umiiyak dyan? Sabi niya pong ganon. Then pinagbihis po niya ako. Tapos doon ko po sinabi sa kanya na hindi ko alam kung ano yung nangyayari sa akin. Wala naman dahilan, umiiyak ako. Natatakot ako sa mga ganitong bagay. Hindi mo kasi ako naiintindihan. Parang doon po nag, ano din na, patayin mo na lang ako. Tas nung, ah, sabi niya, nababaliw ka na ba? Ano bang nangyayari sa'yo? Tapos doon ko po siya binantaan nun na darating yung araw, makikita mo na lang ako na nakabikti na ako dyan. Patay na ako. Parang ganun po yung nasabi ko sa mama ko nun. And yun din po yung naging force para pumayag na po siyang magpa-psychiatrist po ako.
Tita, ano po yung thoughts ninyo nung nakita niyo po siya na umiiyak siya doon sa loob ng banyo?
Mas nahihirapan ako sa mas nahihirapan ako 'pag nakikita ko siyang nahihirapan. Tapos sinabi ko sa kanya, May problema ka ba? Sabi ko. Gusto ko nang mamatay, sabi ko. Patayin mo na lang ako, sabi niya. Ikaw lang nagpapalakas sa akin, tapos sabihin mo papatayin kita, sabi ko sa kanya. Sabi ko, labanan mo, sabi ko, sige, pupunta tayo. Kasi niyayaya niya po ako sa ano eh, psychiatrist.
Opo.
Bukas na bukas, dadalhin kita, sabi ko sa kanya. Kinabukasan po, pina-check up po siya sa psychiatrist. Yun, kinuwento niya po kung ano yung nararamdaman niya. Binigyan siya ng gamot.
So ikaw naman, Mika, ano yung nak-, ano yung pinaka nakatulong sa'yo dun sa mga sinabi ng psychiatrist?
Yung gamot po nun, actually, ah, nabablangko po yung isip ko kapag iniinom ko po siya. Then nakakatulog po ako. Pero alam niyo po yung feeling na paggising mo, ganun na naman. Yung feeling na matatakot ka na naman, malulungkot ka na naman. Kaya parang may nakatulong po sa akin pero hindi po ako totally naging healed.
So ano yung nakapagpagaling talaga sa'yo?
May time po nun nakausap ko po yung childhood friends ko, si Reyna and si Raven.
Mm.
Yung mga, yung pinsan ko po si Raven, tas si Reyna childhood friend ko lang po.
Mm.
So niyaya po nila ako, tara sama ka sa amin, mag-J I L tayo. Sabi po nila kapag, ah, nag-attend ka doon, may mararamdaman ka na hindi mo ma-explain. Maiiyak ka na lang, yung hindi mo masabi sa tao, malalabas mo doon. Yun po yung sinabi po nila sa akin. So, na-curious ako, nag, nag-yes ako for the sake na parang gusto ko pong malaman kung totoo ba yung sinasabi nila.
Mm. So, kumusta naman yung experience ng pagsama mo sa J I L?
Nung, ah, una po, na-weirduhan lang po ako kasi bakit sila nagtataas ng kamay, bakit may sumasayaw, bakit may drums, bakit maingay, parang ganun po.
Mm. Oo.
Then nung nag-word na po, parang na-feel ko na, uy, bakit naman parang kwento yung buhay ko sa tao na to? <laughs> Parang sakto po, parang alam mo yung something na may nangungusap sa'yo pero hindi po yung taong nagsasalita sa stage.
Sakto ba? Sakto ba yung...
Then yung sinabi po nila na may mafe-feel kang kakaiba, malalabas mo yung, ah, malalabas mo yung mga emotions mo na hindi mo mapakita sa tao. Na-feel mo, parang first time ko pong na-feel sa life ko na safe ako, na comfort, na comfortable ako, ganun.
Mm.
Na pa, it feels like home, sabi nga po nila.
Oo. So, tita, paano po ba yung turning point ng buhay niyo? Buti naisip ninyo na sumama na kay Mika.
Minsan umuwi siya, umuulan, malakas.
Mm.
Sabi ko, ay, si Mika, hindi na takot sa ulan. Sabi ko, sabi ko sa sarili ko.
Sige, Mika, minsan sasama na ako. Sabi ko, mag-a-attend ako sa church. Sabi ko, kasi nakikita ko po siya nagba, parang tuma, parang tumapang tong anak ko. Sabi ko gano'n. Tapos naging masaya, masiyahin pa siya.
Opo.
Yung dating malungkot, binago ng Panginoon. Sabi ko.
Tita, ano po ba yung pumipigil sa inyo noon na sumali? I mean, na sumama sa kanya sa church?
Kasi sabi ko sa sarili ko, pag sumama ako, hindi na ako makakapagsugal. Yung ganun ba?
Mm-mm.
Iinom, makakainom ng alak. Kasi umiinom ako eh. Nagsusugal. Parang ayokong magbago. Yung, kasi nakita ko sa kanya na binago siya ng Panginoon. Pero sabi ko, sumama ako dahil yung nakikita ko kay Mika na naging malakas siya. Sabi ko, sige Mika, sama na ako. Handa na akong magbago. Sabi ko, yun. Unti-unti binago ako ng Panginoon. Inalis niya yung sugal, alak, yung mga bisyo ko. Yung lagi din akong nagmumura dati, ngayon hindi na.
Tito Paul, paano po ba yung naging transition naman ng buhay ninyo?
Nag-a-attend na sila noon sa church. Ako hindi pa, sa bahay lang ako. Kasama ko yung mga kaibigan ko. Nagiinuman kami. Hanggang sa dumating yung araw na nasa kwarto ako noon. Nakita ko yung sarili ko sa salamin, kinakausap ko. Sabi ko, sobra na yung ginagawa mo. Yung pamilya mo, nagsa-church na. Ikaw andyan ka pa sa bahay. Nahihiya na ako sa kanila kasi nakita ko yung pagbabago sa kanila. Si Mika tumapang. Yung asawa ko, may nagbago. Hanggang sa dumating na yung oras na nakapagdesisyon na ako. Sabi ko sa kanila, sasama na ako sa inyo. Gusto ko ring maranasan ng Diyos na pinaglilingkuran ninyo. Hanggang ngayon po, awa ng Diyos. Nakakapagpatuloy po ako sa paglilingkod. Napakabuti po ng Diyos. Binigyan niya ako ng pagkakataon para baguhin ang dating magulo at walang direksyon kong buhay. At napatunayan ko po sa sarili ko na pag lumapit pala ako sa, sa Diyos, hindi niya ako tataboy. Pag umiyak ka pala sa Diyos, hindi ka niya pagtatawanan. Pagkus bibigyan ka niyang panibagong buhay at pag-asa. At yung hinahanap kong kasiyahan at kapayapaan, natagpuan ko po at naranasan sa presensya ng Diyos.
Napakasaya ko lang po nun kasi hindi ko po ma-imagine na sa isang yes, Lord, hindi po buhay ko yung nabago eh. Buong family po namin.
Mika, ah, Tito Paul, and Tita Mitch, may maibabahagi po ba kayo sa ating mga manonood ngayon? Ah, kahit few words lang po of encouragement.
Maipapayo ko lang po sa mga katulad ko pong nanay na kung may nakakaranas pong ganito sa inyong mga anak, Intindihin niyo lang po sila. At kapit lang po tayo sa Panginoon, hindi niya po tayo pababayaan.
Sa mga tatay na kagaya ko, ay yung nasusulat po sa Matthew six thirty-three. Kung gusto mo ng masayang pamilya, seek ye first the kingdom of God. Kung gusto mo ng pagpapala, seek ye first the kingdom of God. Kung gusto mo ng kapayapaan, seek ye first the kingdom of God. Gusto mo ng pag-asa, seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you.
Sa mga kabataan naman po na katulad ko, totoo pong hindi po natin maiiwasan yung depression. Totoo pong merong depression, totoo pong merong anxiety, pero wag po tayong mawawalan ng pag-asa dahil totoo rin pong merong Diyos. Basta tandaan po natin sa New Testament po, kahit anuman po yung hawakan ng ating Panginoong Jesus, ito po ay nagkakaroon ng buhay or ito po ay gumagaling. Kaya whatever is dead and broken in you, a dead hope, a dead dream, a dead passion, a broken life, a broken hope, Jesus Christ can restore you. Jesus Christ can revive you.
Napanood po natin ang maikling kwento ho ng pamilyang Pring. Si Brother J P, Sister Michelle, maging po si Micah. Isa pong tipikal na pamilyang nakaranas ng isang marahil kapagsubukan sa buhay, na kapag ang magulang ay makitang nahihirapan ng kanyang anak, sino ho ba ang hindi maapektuhan? Pero sa atin po marahil bilang isang pamilya, kayo po na tatay na nanonood ngayon, may iba't ibang klaseng kapagsubukan din po tayong nararanasan, marahil sa trabaho, sa relasyon, kung paano patakbuhin ang ating pamilya. Ang nanay na nanonood po ngayon, marahil may iba't ibang klaseng hamon din po tayong hinaharap. Kayo po na laging nasa loob ng inyong tahanan, hindi matapos-tapos na trabaho na paulit-ulit araw-araw. Sa mga anak naman na merong mga pangarap na minsan hindi kayang abutin, nahihirapan dahil sa sitwasyong pananalapi ng pamilya. Nais ko po kayong hamunin ngayong oras na ito. Ang nangyari po sa pamilyang Pring ay may isang susi na kanila pong ginamit upang magkaroon ng marahil solusyon sa kanilang mga nararanasan kapagsubukan sa buhay. May nakapagsabi po sa Matthew eleven twenty-eight, ang sabi po ni Jesus, lumapit kayong lahat sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigat ang lubha. Bibigyan ko kayo ng kapahingahan. At siya rin po ang nagsabi na hindi ho tayo kailanman iiwan at ni pababayaan ng atin pong Panginoong Jesus. Nandito po siya ngayong oras na ito. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Kung kayo man po marahil ay maraming mga nararanasang hamon, kabigatan, meron kang galit, meron kang puot sa iyong puso.
Pabayaan mong ang Diyos ang siyang magbigay ng solusyon sa mga bagay na ito na iyong nararanasan. Alisin mo ito sa puso mo. Palalayain ka ng ating Panginoon. Ang sabi ho ng John chapter three verse sixteen na gayon na lamang ang pag-ibig po niya sa ating lahat. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya hindi mapapahamak, kundi magkakaroon po ng buhay na walang hanggan. Narito po ang presensya po ng ating Panginoon. Kumakatok po siya sa pintuan ng inyong puso. Bakit hindi ho natin siya pagbuksan? Katulad ho ng Pring family, nagkaroon ng pagkakataon na kanilang nakilala si Jesus bilang Diyos, bilang Panginoon, bilang tagapagligtas. Hindi ho perpekto ang buhay po nila, pero masasabi kong binago ng Diyos ang buhay po nila. Hinahamon ko po kayo sa isang maikling panalangin. Mananalangin po tayo. Pwedeng yumuko lang tayo at pumikit. At sabihin po natin na nagmumula sa ating mga puso ang panalangin pong ito. Panginoong Jesus, sa oras na ito, lumalapit ako sa iyo, humihingi ng tawad sa mga pagkakasala na aking nagawa, naisip, nasabi, patawarin mo po ako. At sa oras na ito, binubuksan ko ang aking puso. Pumasok ka sa aking buhay, ikaw na aking Diyos, ikaw na aking Panginoon, ikaw na aking tagapagligtas. Salamat po sa pag-ibig. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Alam ko pong tayong lahat ay napagpala sa isang maliit na kwento. Pero nais ko po kayong encourage kung kayo man po ay naghahanap ng isang full gospel church. Isa pong simbahan na gusto nyo pong lumalim ang inyong pananampalataya at pagkakakilanlan sa ating Panginoon. Nasa iba't ibang munisipyo po ang J I L Church Pampanga. Hanapin po natin sa mga directories at bigyan nyo po ng pagkakataon na makakilos ang Diyos sa bawat buhay po ninyo. Maraming salamat po at isang pinagpalang araw sa inyo pong lahat.
Maraming salamat sa oras na iyong inilaan para panoorin ang munting presentasyon na ito handog ng Jesus is Lord Pampanga Family. Gaya ng naging karanasan ng Pring Family, kung ikaw ay nagnanais na makilala pa ang Panginoon sa iyong buhay, Ikaw ay aming iniimbitahan na dumalo sa pinakamalapit na J I L Church sa iyong lugar. Ang link para sa directory ng J I L Pampanga Churches ay nasa caption at comment section ng video na ito. Nais din naming makarinig mula sa iyo. Kung ikaw ay may prayer requests o iba pang mga katanungan, mag-text o tumawag sa mga contact number na makikita sa inyong screen o magpadala ng mensahe dito sa J I L Pampanga Facebook page. Muli, maraming salamat sa inyong panonood. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon.